Disclaimer lang po sa bawat manonood at makikinig sa mga ganitong katuruan, ang ating pong oobserbahan kung ito po'y aral at turo mula kay Hesu Kristo. At ito po'y hinango natin sa ikalawang Timoteo four two na isinusulat ni Apostol Pablo na ilantad mo ang mga maling aral. At ito po, pakinggan po natin ang isang mangangaral na kung saan ay misleading doctrine ang kanyang itinuturo. Pakinggan natin. At ngayon po, mula sa isang mangangaral na ito na tinatawag pa pong pastor siya, at ito po yung naging topic niya, ang susi para pagyamanin ka ng Diyos.
Sino po dito naniniwala magiging fruitful sila? Sino po naniniwala dito mag-harvest sila? Amen? So talakayin po natin yan ngayon, papaano tayo mag-harvest or papaano tayo magiging fruitful. Ngayon, sa binasa po natin dito sa John chapter fifteen verse one to eight, diyan po natin kukunin yung ating ano no, yung ating tatalakayin ngayong umaga po na ito. Sa context po na ito, makikita natin dito na sinabi ni Jesus na siya raw yung vine. At nakita po natin dito na banggit ilang beses yung fruit or fruitful. Kung bibilangin niyo po sa scripture na binasa natin, almost seven times nabanggit yung fruit. So ibig sabihin po, ang tema nitong tinatalakay natin ngayon o yung scripture na binasa natin ay patungkol sa, pag, sa fruit or patungkol sa pagiging fruitful. At nakita po natin dito sa verse na ito kung papaano nga ba magiging fruitful. So ibig sabihin po yan mga kapatid, ang salita ng Diyos, dyan natin kukunin. Diyan natin malalaman kung papaano magiging fruitful ngayong twenty twenty-five. Ngayon, ang tanong ko po sa inyo, ano ang utos ng Diyos? Ano yung kauna-unahang utos ng Diyos? Sige nga po. Alam niyo po ba kung ano yung kauna-unahang utos ng Diyos sa Bible na makikita po natin? Sino po nakakaalam po dito? Sino po? Ano po? Love? Hindi po. Mali po kayo. Ang unang utos ng Diyos, bumalik kayo sa Genesis. Genesis chapter one verse twenty-eight. Anong sabi doon? Utos sa tao po yan. Hindi ko sinabi ano ang, ang kauna-unahang utos ng Diyos sa sampung utos. Sampung utos para sa mga Israelita po yun. Pero ang kauna-unahang utos ng Diyos para sa tao, ang sabi, and God blessed them, and God said, verse one po yan ng Genesis, kauna-unahan, be fruitful and multiply. Ayan. Nako, kung may quiz tayo dito, bagsak tayo. Okay? Yan po yung kauna-unahang utos po ng Diyos. Yung sampung utos po yan sa Exodus na po yun. No, yung kauna-unahang utos doon. Pero ang unang-unang utos ng Diyos sa mga tao, simula nung nilikha yung tao, ay ito. Pinagpala ng Diyos ang unang tao, and then ang sabi, be fruitful So yan po mga kapatid, sa una pa lang pala, ang utos na ng Diyos para sa mga tao ay be fruitful. Ngayon, nung pumasok yung kasalanan, yan pa rin ba yung utos ng Diyos o yan pa rin ba yung gusto ng Diyos para sa mga tao? Nananatili pa rin po ba yan? Yes. Kasi ang context po niyang be fruitful and multiply, talagang literal na mapagka, magpakarami kayo. Punuin niyo yung buong mundo. Kasi nagsisimula pa lang po yan yung pagdami ng tao eh. No? Kayo yung gagamitin para mag-rule all over the world. Alagaan yung creation na likha rin ng Diyos. Yan po ibig sabihin ng be fruitful and multiply. Yan po yung konteksto nun, no? Pero, syempre, nung pumasok nga yung kasalanan, syempre, may kasalanan na yung tao eh. Pero tuloy-tuloy pa rin po, mga kapatid. Tuloy-tuloy pa rin yung utos ng Panginoon o yung gusto ng Panginoon para sa lahat na maging fruitful tayong lahat. Amen po ba? Sabi mo sa katabi mo, maging fruitful ka ngayon. Okay, magiging fruitful po tayo. Hindi porket pumasok na yung kasalanan, eh yung utos ng Diyos o yung gusto ng Diyos para sa sangkatauhan, yung kalooban ng Diyos, eh tapos na rin. Hanggang ngayon po, twenty twenty-five, ang gusto pa rin ng Diyos para sa atin, kung papaanong gusto ng Diyos maging fruitful si Eva at Adan, ganoon din po sa inyong mga buhay. Gusto ng Diyos ngayon twenty twenty-five, mas maging fruitful kayo. Tayong lahat. Ang pagiging fruitful po kasi, isa po, isa po itong metaphor. Hindi tayo literal na puno o halaman. Tingnan mo katabi mo, nagbubunga ba yan ng saging o kung ano man? Hindi naman, no? Hindi po literal sa Bible, hindi po literal na tayo puno o halaman na nagbubunga. Pag sinabing metaphor, ginagamit po ito para sabihin na natin, ikumpara yung isang tao sa isang halaman or puno. Kinukumpara tayo sa isang puno na nagbubunga. Yan po yung metaphor para sa atin. Na tayo ay parang puno na nagbubunga. So, ibig sabihin, nagbubunga pala tayo. Ngayon, ano yung mga bunga na yun? Marami pong mga pwedeng fruit na lumabas sa atin. Hindi po literal na prutas, pero yung fruit na maaaring nanggagaling po sa sarili natin at galing siyempre sa Diyos. So yung fruit po na yun, pwedeng yung blessing mula sa Diyos. Pwedeng yun po, yung, pag, yung fruit na sinasabi po dito. Pwede ring spiritual maturity. Bunga rin po yun. Pwede rin po yung uh, spiritual growth. Bunga rin po yun. O kaya man maging daluyan ka ng pagpapala sa ibang tao. Yun po ay masasabi natin isang pagiging fruitful. No? At marami pa po, sa lahat ng aspeto ng buhay natin, anuman pong mga pagpapala na nararanasan natin, na nagagamit natin sa sarili natin, sa kapwa natin, at sa Diyos, yun po ay fruitful. Ibig sabihin po niyan, kung nagagawa mo yung kalooban ng Diyos at nasusunod mo yung kalooban ng Diyos, ibig sabihin nun, fruitful ka. Ngayong twenty twenty-five, gusto po nating maging fruitful. Hindi lang po dahil, Lord, gusto kong pagpalain mo ako ngayong twenty twenty-five. Kundi para mas maging kagamit-gamit tayo sa Panginoon. Kasi nga, ang sabi dun sa last verse na binasa natin, kapag tayo ay naging fruitful, ang sabi dito, Okay, ang ganda dito eh. Ask whatever you wish and it will be done in, for you. According to His will, syempre, no? Baka sabihin nyo, hindi naman si Lord Genie, no? Hindi po gano'n, no? Okay? According to His will, ano man yung sag- ang sabihin mo, i-ask mo sa Diyos ay mangyayari sa buhay mo according to His will. Kasi yung iba, di nilalagay yun eh. Parang ask whatever you wish o ano man gusto mong mangyari sa buhay mo ay magaganap. Hindi po. Ang sabi doon, sa, sa kalooban pa rin ng Panginoon yung masusunod. Ngayon, pag nabigay na ng Panginoon yon, yung fruit na yon, lumabas na sa'yo yon, yung fruit ng, na binigay ng Panginoon, ang sabi dito sa last verse, this is to my Father's glory. Kaya, papaalalahanan ko na po kayo ngayon, kung magiging mabunga, mabunga man kayo ngayong twenty twenty-five at mag-harvest kayo ng marami, yun po ay for the glory of God, hindi po sa inyo. Pagyamanin naman po yung, yung, yung iba po sa inyo dito ng Panginoon, tumaas man po yung antas ng buhay nyo, ma-promote man po kayo, yan po ay hindi dahil sa inyo. Nasabi, without Christ, you can do nothing. Kaya kayo, pagpapalain ng Panginoon this twenty twenty-five, kaya po kayo magmumultiply, kaya kayo mag-harvest, kaya kayo magiging fruitful para maparangalan yung Diyos Ama sa langit. Yun po yung reason. Hindi para yumabang kayo, hindi para pagsabi niyo, oh, ma- ma- marami akong ano, uh, nakamit, marami akong nagawa ngayong twenty twenty-five. Hindi. Para maparangalan yung Panginoon. Lagi po nating itatak sa isipan natin yan. Kung gusto niyo pagpalain ng Panginoon, dapat ang laging nasa mind nyo, Lord, pagpalain mo ako para maparangalan ka. Kung di mo gagawin yun, di ka pagpapalain ng Panginoon. Kung iniisip mo ibang motibo, iniisip mo para, Lord, syempre, uh, para naman makita ng mga kamag-anak ko. Syempre, ako yung pinaka hindi matalino sa kamag-anak namin. Eh. Pag pinagpala mo ko, mapapatunayan ko sa kanila na meron ako magagawa. Kung iyon yung pananaw mo, hindi ka pagpapalain ng Panginoon. Sabihin mo sa Panginoon, ang prayer mo sa Panginoon sa simula ngayong taon, Lord, pagpalain mo ako. Lord, magiging fruitful ako this twenty twenty-five para maparangalan ka at mag-glorify ang iyong pangalan. Amen. Palakpakan natin ang Panginoon. Sa pamamagitan nun, makikita, makikita na ikaw ay true disciple ng Panginoon. Yun po yung last na sinabi eh. Okay? Showing yourself to be my disciples. So, ang pagiging fruitful pala, para yan, makita na ikaw ay tunay na disipulo ng Panginoon. Para pala mapatunayan na ikaw ay tunay na sumusunod or tagasunod ng ating Panginoong Jesucristo o disipulo ng Panginoong, Panginoong Jesucristo, ikaw ay namumunga. Amen. Gusto po natin maging mabunga tayo. Lalong mas maging mabunga at mag-harvest tayo ngayong twenty twenty-five. Sino po dito gusto maging, uh, magkaroon ng maraming harvest at maging fruitful ngayong twenty twenty-five? Magtaas ng kamay. Yung mga nasa online, mag-amen. Ayan. So nakikita po ng Panginoon yan. At ngayon, papaano? Yan na po yung tanong. Papaano tayo mag-harvest ng marami this twenty twenty-five at papaano tayo magiging fruitful? Yan po yung tatalakayin natin ngayong umaga na ito. So, kuhanin po natin dito sa verse na binasa po natin or dito sa chapter or scripture na binasa natin. Para ikaw ay pagpalain or maging fruitful ngayon twenty twenty-five, una, kailangan, ito yung meron dapat ka. Number one, good gardener.
Basahin natin yung verse one to three. Diyan po natin kinuha. I am the true vine and my Father is the what? Gardener, no? Kung babalikan natin yung binasa natin, ang sabi, kailangan meron kang gardener. Kasi kung isipin mo, tinanim ka dyan, halimbawa puno or halaman, tinanim mo lang at walang gardener, walang nag-aalaga dyan. Ano mangyayari? Patay. Hindi yan mamumunga. Pwedeng mamunga, pwede yang mabuhay, pero hindi magiging matagal at hindi siya magiging mabunga. Hindi siya magiging effective. So ang sabi po dito, ang Diyos Ama pala natin, siya pala yung gardener. At dapat, mga kapatid, sa buhay natin ngayong twenty twenty-five, i-acknowledge natin yung ating Diyos Ama na siya yung ating gardener. Ano sa Tagalog yung gardener? Hardinero. Taga-alaga ng halaman, taga-alaga ng puno. Yun po ang gusto nating mangyari sa buhay natin. Kaya ngayon pa lang twenty twenty-five, sabihin na natin kay Lord, Lord, hayaan mo na ikaw ang maging hardinero ng buhay ko nang sa ganon maging fruitful ako. Kasi kung di siya magiging hardinero mo ngayon twenty twenty-five, hindi ka mamumunga. Kaya, kaya ko siya nilagay na good gardener kasi may bad gardener. Pag hindi mo in-acknowledge ang Diyos Ama na gardener o ta- or nag-aalaga sa'yo, ang magiging gardener mo si Satanas. Bad. Hindi po maganda yon. At pag siya yung naging gardener mo, pwede ka mapahamak. At syempre, hindi ka mamumunga. Kasi nga si Satan, sabi naparito siya upang pumatay, magnakaw. Pero si Jesus, naparito siya upang magbigay ng buhay, magandang buhay at buhay na walang hanggan. So kung gusto mo na maranasan yon ngayong twenty twenty-five, na magkaroon ka ng magandang buhay at maging fruitful, si Jesus or yung ating Diyos, yung, at, yung i-acknowledge nyo po sa inyong buhay na maging hardinero. Kasi mga kapatid, gusto nyo ba magpaalaga kay Satanas? Pag wala ka sa Diyos, dalawa lang naman yan eh. Walang gitna. Pag di ka nagpaalaga sa Diyos, kay Satanas ka magpapaalaga. Yun lang po yun. Dalawa lang po yan. It's either good or evil. So kung di ka nagpaalaga noong twenty twenty-four sa ating Diyos, Ama, eh ngayong taon, magpaalaga ka na sa Kanya. Siya yung hayaan mo na maging gardener ng buhay mo. Kasi sina Eva at Adan, tignan niyo po, sina Eva at Adan, nung unang nilikha sila, nagpapaalaga sila sa Diyos. Kasama nila yung Diyos. Connected sila sa Diyos. Amen po ba? Malinaw ang sabi ng Diyos, wag na wag niyong kakainin yung nasa puno na yon. So, alam nila eh, actually. Sumusunod sila sa Diyos. Kaya lang, dumating ang isang araw, na wala sila sa connection nila sa Diyos eh. Mas nanguna yung gusto ng laman nila. Parang okay yun ah. Diyan po kayo madadali ni Satanas. Uunahin yung gusto ng laman nyo.
Ngayon twenty twenty-five. So once na natetempt na kayo, ibig sabihin niyan, lumalapit na si Satan. Isang sign na si Satan malapit sa inyo, as in literal na malapit sa inyo, kapag kayo ay malapit na sa temptation or tinetempt na kayo. Hindi ka pwedeng itempt ni Satan ng malayo siya. Si Jesus, tinempt siya ni Satan, malapit lang. Nandito lang sa tabi niya. Kaya kapag tinetempt ka sa gabi, nasolo ka sa bahay mo, mag-isa ka, umuulan, at natetempt ka na buksan yung internet, malakas yung wifi, at kung ano-ano yung gusto mong tignan doon sa internet, nasa tabi mo si Satanas.
Alam niyo po, ito lang ang napansin ko sa huli niyang sinabi. Kung mag-i-internet ka raw at nagwa-wifi, siyempre kailangan mo sumagap sa wifi. Kapag nag-computer ka, kapatabi mo na si Satanas. Ganun po ba? Grabe naman po magturo. Hindi makatarungan ang kanyang sinasabi. E yung bang kanyang ginagawa? Hindi ba't nasa internet naman, di ba? Ibig sabihin, na kay Satanas ba din siya? Dapat po, may hustisya po. Dapat makatarungan ang kanyang sinasabi. Kasi po, ang pag-i-internet, nakakatulong din po yan. Di ba? Eh katulad niya, nag-a-upload po siya sa kanyang YouTube channel. Di ba? Internet po ang ginagamit niya. At the same time, di ba? Kumikita rin po siya sa social media. So nakita natin, hindi naman po masama. Nagiging masama ang isang bagay na ginagamit mo kung gagamitin mo ito sa masama. Yun ang dapat. Ano po? Ngayon, balikan po natin ang kanyang sinabi patungkol po dito sa kanyang pinapaliwanag na kung saan yung puno ng ubas ay si Kristo. Hindi po tayo ang puno. At the same time, hindi rin po tayo ang mag-harvest, kundi ang mag-harvest ay ang ating Panginoong Diyos. Basahin natin yung talata na kanyang ibinigay. Basahin po natin dito sa mga sulat ni Juan fifteen one. Ako ang tunay na puno ng ubas at ang aking ama ang magsasaka. Meaning, mag-ama po ito, no? Ngayon, makikita natin dito na tinutukoy na puno ay walang iba kundi si Jesus. Yung sinasabing ako. Sinabi ni Jesus, ako ang tunay na puno ng ubas. Meaning, ang tinutukoy na puno si Kristo, hindi po tayo. Ngayon, yung pong magsasaka ang ama po. Siya po yung mag-aani, hindi po tayo ang aani. Tayo po ay tinatawag lang sanga, hindi ang puno. At tayong mga sanga kailangan magbunga. Yun ang ibig sabihin. Kapag nagbubunga, ano yung ibubunga natin? Kaya unawain po natin sa paraan po ng pagkaunawa sa itinuturo ni Kristo, ating uunawain po kasi mali po yung kanyang explanation o pagtuturo sa ganitong binabasa ng kasulatan. Yan po ang tinatawag na misleading doctrine.
Sino po naniniwala dito mag-harvest sila? Sino po naniniwala dito mag-harvest sila?
Basahin po natin dito sa Matthew thirteen thirty-nine, version po ito ng E R B. And the enemy who planted the bad seed is the devil, the harvest is the end of time, and the workers who gather are God's angels. So, ibig sabihin, yung anghel ng Diyos po ang mag-aani o mag-harvest sa mga taong sumunod sa kalooban ng Diyos, yung gumawa po ng katwiran, yung pong nagbanal. Yun po ang ibig sabihin doon sa ang mag-aani ay hindi po tayo base sa kanyang sinasabi. Muli natin pakinggan ang kanyang sinabi.
Sino po naniniwala dito mag-harvest sila? Sino po naniniwala dito mag-harvest sila? Amen? So talakayin po natin yan ngayon, papaano tayo mag-harvest or papaano tayo magiging fruitful. Ngayon, sa binasa po natin dito sa John chapter fifteen verse one to eight, dyan po natin kukunin yung ating ano no, yung ating tatalakayin ngayong umaga po na ito. Sa context po na ito, makikita natin dito na sinabi ni Jesus na siya raw yung vine. At nakita po natin dito na banggit ilang beses yung fruit or fruitful. Kung bibilangin niyo po sa scripture na binasa natin, almost seven times nabanggit yung fruit.
Ngayon po, sa lahat pong nakikinig, kung meron po kayong pangunawa, yung sinasabi po dito sa John fifteen one, Jesus said, I am the true vine. Ibig sabihin, siya daw yung puno ng ubas. Meaning, kung puno ng ubas si Kristo, dapat siya yon, hindi po tumutukoy na mga tao o tayo. So, tayo po ay branches o mga sanga. Pero sa kanyang paliwanag, para maintindihan natin, malinaw po yung kanyang binasa na yung true vine o, o ibig sabihin ay tunay na puno. Basahin natin sa isang salid. Sinasabi po diyan, ako ang tunay na puno ng ubas.
Sa context po na ito, makikita natin dito na sinabi ni Jesus na siya raw yung vine.
Ngayon, naunawaan po ba ninyo yung sinasabi niya na sinasabing true vine ay si Kristo? Pero sa mga kanyang ipinapaliwanag na kinukumpara din tayo sa isang puno. Ito po ang paliwanag niya. Pakinggan natin.
Ang pagiging fruitful po kasi, ito po, isa po itong metaphor. Hindi tayo literal na puno o halaman. Tingnan mo katabi mo, nagbubunga ba yan ng saging o kung ano man? Hindi naman, no? Hindi po literal sa Bible, hindi po literal na tayo puno o halaman na nagbubunga. Pag sinabing metaphor, ginagamit po ito para sabihin na natin, ikumpara yung isang tao sa isang halaman or puno. Kinukumpara tayo sa isang puno na nagbubunga.
Sa lahat po na nakikinig, napansin niyo po ba? Yung sinasabi niyang metaphor patungkol sa puno, tayo daw. Pero ang ating nakita, ang tunay na puno ng ubas ay si Kristo. Hindi po tumutukoy sa mga tao. Ano? Yun ang kanyang pagkakamali.
Nagkakaroon po siya ng misleading doctrine sa ganitong pag-aaral ng kasulatan.
Pag sinabing metaphor, ginagamit po ito para sabihin na natin, ikumpara yung isang tao sa isang halaman or puno. Kinukumpara tayo sa isang puno na nagbubunga.
Di ba napansin ninyo na kung saan ay kinukumpara tayo daw sa isang puno? Ngayon, para maintindihan natin, hindi po puno ang tawag sa mga taong sumusunod sa Diyos. Ang tawag po dyan ay, ito po, sa verso natin ito babasahin para maging malinaw at maunawaan po natin ang sinasabi dyan sa kasulatan. Basahin natin sa verse two. Ang bawat sanga na sa akin ay hindi nagbubunga ay inaalis niya, at ang bawat sanga na nagbubunga ay nililinis niya upang lalong magbunga. Ano po daw tayo kung tayo mananampalataya? Ito po ang sinasabing metaphor. Hindi po tayo yung puno, kundi tayo'y sanga. Ano? Yung metaphor, ikinukumpara tayo sa sanga na nakakabit sa puno. Yun ang tamang paliwanag. So, nagkakaroon po talaga ng misleading ang isang pastor na itong mangangaral. Kaya dapat marunong tayong umunawa doon sa mga binabasa natin. Malinaw, tayo po ay sanga. Kaya nga bawat sanga na hindi nagbubunga, inaalis. At ang bawang sanga na nagbubunga ay nililinis niya upang lalong magbunga. Malinaw po, yung verse one na tinutukoy niyang puno ay hindi tayo kundi si Hesu Kristo. So malinaw po, ang sinasabing puno, sabi ni Jesus, ako ang tunay na puno ng ubas. At tayo namang sumasampalataya kay Kristo, hindi tawag sa atin ay puno, kundi ay mga sanga. So sa English po ay, ang tawag sa atin ay, every branch in me that does not bear fruit, He takes away. And every branch that continues to bear fruit, He repeatedly prunes, so that it will bear more fruit, even richer and finer fruit. So, yan po yung ibig sabihin, branch, mga sangat po tayo. Yan ang ibig sabihin. Ano ho? Sa isang salin pa, yan din po. Pinuputol niya ang aking mga sangang hindi namumunga. At nililinis niya ang bawat sangang namumunga para lalo pang mamunga. Diba? Napakaganda ng talatang ito. Kaso nga lang, sa taong ito ay mali ang doktrina. Ano? Misleading doctrine ang kanyang itinuturo.